Grabe yung effort ng mga seller, no? Pero how about the company? So, ano kaya yung komento nila? Meron kaya silang pahayag, no, about doon sa last week interview ng Abante sa Radyo sa Securities and Exchange Commission? Sasagot kaya sila o pupunta kaya sila sa meeting on Friday? So, ano po sa tingin ninyo, mga ma'am sir? Papaunlakan kaya yan ni Seataoo or dead man na naman? So, ano ba yung posibleng mangyari kung until the end, mananatiling tahimik na lang ang kumpanyang New Seataoo Corporation, hindi nakikibo? So mga ma'am sir, in my own opinion lang, no, kung sakaling magtutuloy-tuloy yung mga nangyayari na to na dead man na ang Seataoo at ayaw nilang makialam sa mga usapin na to. Katulad niyan, iniimbitahan sila na magkaroon ng meeting, no, sa Friday with the Securities and Exchange Commission kasi nga iniimbitahan ng SEC mismo si Prof. Vincent, ayan, para pag-usapan yung main goal kung saan, paano mababawi yung pera nating mga seller. So, pag-uusapan nila yan sa Friday, this coming Friday. Kaya abangan natin yung pinaka-latest update, no, after ng meeting nila sa Friday. Kung meron bang good news. So, kailangan natin tutukan yan, mga ma'am sir. And also, pag-usapan din natin kung ano ba yung mga possible na mangyari kung tuloy-tuloy wala nang paramdam si Seataoo. Ayaw nila maki-cooperate, iniimbitahan sila sa mga ganitong interview, sa ganitong mga meeting, ngunit ayaw na nilang makipag-cooperate pa. So ano yung mga nais ipahiwatig nito? Ano yung mga posibleng mangyari, no? Kung hanggang sa dulo is ayaw na makipag-negotiate ng kumpanyang New Seataoo Corporation. So sa akin lang, mga ma'am sir, opinion ko lang to, no? Sana wag niyong masamain. And nasa sa inyo pa rin kung ano yung side ninyo. Ayan, basta sa akin, ito lang yung opinion ko. If ever man na ganun ang nangyari at ayaw nang makipag-cooperate ng kumpanya, isa lang ang ibig sabihin niya. Hindi na natin makukuha yung mga pera natin. 'Di ba? So, malaki ang possibility na hindi na natin makukuha ang mga pera natin kasi ano bang malay ng SEC? No? Ano bang malay ng mga bangko about sa disbursement natin? Yung mga pending withdrawals natin. Ano bang alam ng mga banks dyan? Or ng SEC dyan? So, yung unang-unang nakakaalam dyan ay yung kumpanya. Hindi po ba? Kung totoo po yung sinasabi ni Attorney Philbert ng SEC na mag-request sa kanila at kausapin sila about sa withdrawal ng mga tao para ma-release ang pera ng mga tao.
ay pagbibigyan naman sila ng SEC. Ang kinakailangan lang ay yung presence nila, no? Kailangan lang nilang makipag-coordinate sa Securities and Exchange Commission para ang SEC, sila na ang makikipag-coordinate doon sa mga bangko. Ganon, nang sa ganon, mga ma'am sir, itong seataoo is hindi na rin masyadong mahassle, di ba? Hindi na nila kailangan mag-open pa ng bank and kung ano-anong mga API pa na i-process nila dyan. So, ang kinakailangan lang ay makipag-coordinate sila sa SEC, kausapin nila, idulog nila na may mga concern ang mga tao, kailangan nilang makuha yung mga pera nila. Kung po pwede ay payagan nyo kaming makapag-disburse, no, or ma-release yung mga pending withdrawal ng mga tao para makuha na yung mga dapat nilang makuha ng mga pera. Dito, mga ma'am sir, sa sitwasyon na to, si seataoo na lang ang inaantay. Kung willing namang tumulong ang SEC, si seataoo na lang ang inaantay. So ayun, another thing is may nabasa rin ako sa group, mga legal action na possible, may possibility na umabot ito sa Senado. May mga taong pinag-aaralan na yung issue natin to dito sa kumpanyang seataoo. So we hope na sana nga at totoo, no, at magkatotoo. Laki-laking progress to kung mangyayari nga. Kaso naman, mga ma'am sir, iniisip ko na if ever na totoo nga, no, na makarating ito sa Senado, mapapatawag kaya nila si seataoo, no? May mga a-attend kaya, 'di ba? May mga representative or mga top management na a-attend kaya sa hearing if ever. Kasi nakikita natin ngayon, 'di ba, sobrang kunat. Ang hirap nilang mahagilap. Eh, sa simpleng interview, magpaunlak ng interview sa Abante sa radyo, ay natin alam kung natatakot sila, may iniiwasan. Ayaw nilang magbigay ng oras dito. Ay, actually, yun yung isa kong nakikita na rason ngayon, mga ma'am sir, kung bakit ang hirap-hirap i-push, no? Si Prof. Vincent ay napakarami ng sobra-sobra na yung effort na ginawa niya dito. So, humantong na makikita nyo, di ba, sa live niya, ang daming mga kumi-question. Kumi-question sa mga desisyon, sa mga hakbang niya, sa mga plano niya. Yung mga kalaban kasi, di ba, yung mga kinakalaban kasi siya is nami-misinterpret yung mga layunin niya na pagtulong sa nakararami. Pero sana lang, sana lang, mga ma'am sir, hindi masayang yung effort, no? Yung effort na binibigay ng mga kasamahan natin. Kasi I think, kasi sa palagay ko, kung hindi tayo sisiputin ni seataoo at walang malinaw na basihan kung makikipag-coordinate pa ba sila sa atin, sa SEC, So, useless yung mga effort na yan. Kasi malinaw na malinaw, mga ma'am sir, ang SEC na ang may sabi na ang bola ngayon ay na kay Seataoo. Ang desisyon na kay Seataoo. So, lahat, manggagaling pa din yan kay Seataoo. Kahit anong pagbabraso yung gawin natin. Kaya malakas ang loob nila na maging makunat o bingi-bingihan, magmatigas, dahil nga wala sila dito sa Pinas. 'Di ba? Hindi sila yung kapag gusto nating ireklamo, ang bilis lang kasi nandito lang sila sa Pinas. Pero hindi. Nasa ibang bansa sila. So yung nandito is mga account specialist na kung saan nagre-rely lang din sila doon sa HQ sa ibang bansa. So ayun, uulitin ko, mga ma'am sir, yung bola ay na kay Seataoo. Wala sa SEC. Mabuti rin yon na tayo ginagawa natin yung part natin, no? Inaalam natin kung ano ba yung mga paraan, no? Mga paraan, paano makukuha yung mga pera natin. Kaya naman, ayan, kaya naman mga ma'am sir, ito ay sa aking palagay lang ha. So, kailangan natin unti-unting makipag-negotiate kay Seataoo. So, hanggat maaari, meron tayong representative, no? I don't know kung si Prof. Vincent ay unti-unti nang nakikipag-negotiate or kinakausap ang New Seataoo Corporation, no? Na kahit papaano ay magpaunlak sa mga interview na to. 'Di ba? Kasi nga, sila na lang ang inaantay ng SEC para makamove forward na tayo doon sa next step para makuha yung mga pera natin. So, kailangan nating lumapit kay Seataoo at kausapin sila, 'di ba? Kailangan natin silang makausap na daanin natin sa magandang usapan kasi tayo ang may kailangan. Yun nga yung masakit doon eh. Yung pera natin, sariling pera natin, nagmamakaawa tayo sa mga pera natin na makuha. So, kinakailangan lang natin na, yun nga, makipag-usap ng maayos. Kung kinakailangan na medyo ibaba natin ng konti yung pride natin para lang makapag-negotiate ng maayos sa Seataoo. For the sake of our money. So, makipag-usap tayo, makipag-deal tayo ng mahinahon. Ito naman ay opinion ko lang po. Wag nyo naman sanang masamain. Nagbibigay lang ako ng opinion sa mga nangyayari ngayon kasi nga narinig ko doon sa interview na si Seataoo na lang talaga ang inaantay ng SEC, no, na makipag-coordinate dahil nasa kumpanya yung bola. No, wala sa SEC, wala sa mga banks, wala sa atin. So, ayun lang mga ma'am sir, no? Update, update na lang tayo. Anyway, kapag may bagong update, mag-update tayo kaagad dito sa ating YT channel. And if you think na nakatulong sa inyo ang video na to, please like and subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga bagong video. So yun lang mga ma'am sir, have a nice day. Thank you for watching and see you on my next video. Bye po!